Ang pangit ko naman din sa cellphone ninyo, inay. Hindi nag ako mapapaganda din eh. Ayan, ako ay mag lip tint muna gamit itong sa Sugar Dolls na lip tint gloss.
Yung favorite ko, yung salad.
Eh?
Yun yung binibili ko nakagan.
Sobrang ganda nito, tsaka grabe.
Yan, nasa plato na rin.
Ay?
Siguro nasa plato.
Sobrang pigmented at tsaka long lasting.
Macaroni? Ah, masarap nga yung dala mo ng isang araw.
Pineapple.
Sa inyo, kakain ako nga.
Macaroni.
Nandun nga pala kami sa Contis, kasama ko ang aking kapatid at ang inay. Inay! Are ay dinner na namin. Lunch at dinner dahil di pa kami nagla-lunch eh. Eh ngayon, di ka ako naglagay na rin lip tint. Kakain kami. Eh di kakain ako pala. Kakain ako. Ngayon, tinan nyo, hindi talaga rin tatanggal. Lalagyan ko rin ng inay. Inay, magpa-lipstick kayo sa akin. May nakatingin. Kailangan eh, ano,
May nakatingin?
Hindi kayo totoo yung papupulahin yung mga nguso ninyo.
kailangan. Maganda nga pinapapula. Oh, dali, inay.
Dadat ko yung sinasabi ng...
Maganda nga, are. May nakatingin, eh baka mamaya may magpa-picture sa inay para maganda-ganda siya. Hindi, mabot lang ang hasang.
Oh? Ako na, ako na.
Ako na, hindi.
Ako na. Ako na kaunti lang.
Bay, kailangan ako nakakaalam, ako nakakakita.
Sige, ako na. Ako mananal.
O, sige, o, kayo.
Inay! Anong ganyan? Itinala ko ninyo? Kailangan ng inay.
O, yan, ako po, Diyos ko.
Argay nagdumi na.
Punasin mo na. Ay naman ang inay, gusto pa itapon, sayang.
Napapunta sa ilalim ng ano ko, kapangit ko magdayan.
Garna shade niya, ayan, o. Oh. Dali.
Yung tama na yan.
Anong tama din? Wala pa nga. O, kaya, o. Kaya maglagay.
Pero yata yung ng dumi na.
Hindi, ilagay ninyo. Na para naman takot na takot kayong ilapat naman sa ano nyo. O, di ka parang wala nga.
Pag may nakakita sa akin dito, sabi
Ay, di sasabihin kayo nagpapaganda. Ba't ka kayo nagigitla? Ayan, namapula-pula.
saan ganyan? Saan galing yan?
Sa Sugar Dolls.
Sugar Dolls din niya.
Oho.
Meron din silang gaya.
Yes, meron sila.
Ay, Sugar Dolls ni lahat nyo na. May pabango, may pagarni.
Pareho ay
Oh, may mantika din sila.
fresh up. Yan ang ano, shade. Fresh up. Maganda, maganda to as in.
Pagkakabuskar yata ng ilong ko diyan, dapat igarni eh.
<laughs> Buskar daw ang kanyang ilong.
<laughs>
Inay, wala na magagawa remedyo dyan.
Kapangit naman ang ilong iyan.
Ala, sadyang ganyan.
Alam mo ang tawag dyan ang kaya ganyan ang inyong ilong?
Bakit ganyan ang ilong?
Ha?
Na?
Hindi buskar.
Ano?
Ang magandang term dyan ay sinargo.
Oh?
Yon.
Talaga sinar.
Sinargo daw ang ilong na.
Day, pambilyaran. Gayon ka ngayon sa bilyar, hindi nakaganto dapat. Yan.
Oh, sa side view ka na lang. Side view.
Gayon na lang.
Ayan. Oh, wag mo anuhin. Ayan. Ako talagang wala eh.
Ay, nga sa Sugar Dolls nga, aray.
Kahit ako rin, wala rin ako pinagmanahan ng ganyan.
Teka muna, teka muna, pakita mo nga.
Sa Sugar Dolls nga, ho, ligalig naman ho ninyo.
Ay, kaya naman naka ikaw Sugar Dolls.
Talagang kami hindi pa makamove on sa iyong pabango.
Pabango.
Eh ngayon may pagarni ka pang padali. Ba?
Meron na sila matagal na yung ano.
Matagal na kita. Teka ngayon pa.
Yan, pati nga ng inyong hitsurahin.
Oh, ang ganda ano.
Yan. Buhay na buhay.
Oh, iba-iba, sabi ng Loka.
Buhay na buhay daw. Wala naman.
Hindi ang ano, hindi ang mukhang tabangay.
Aba.
Oo nga. <laughs> Mukha kayo tabangin eh. Pag wala, maputla ang hasang.
Alam mo, hindi ako sanay maggarni papula ng labi, pero dahil ito ay SugarDolls, tiwala ako dito.
Bagay, bagay. Tingnan nga natin pag tayo kumain kung aray mawawala.
Ano ba ito? Lipstick?